Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Hindi ko kayo pinagbabawalang manita. Kasi law enforcement. Pero nakakabwisit yung ginagawa ninyo. Riders lang kinakaya-kaya nyo. Anong kalukuhan ginagawa ninyo? Kinakaya-kaya ninyo ang motorsiklo. Ba't di kayo pumapara na ibang sasakyan? O, sino yung mga nangaambus? Anong ginagamit na sasakyan? For wheel. oh, bakit ganyan ang ginagawa ninyo? nakakapikon kayo eh masyado ninyong kinakaya-kaya ang mga riders eh duwag ba kayo sino ang team leader nyo ikaw bang ba team leader anong kalukuhan na ginagawa nyo tawagan mo LTO brother LTO LTO personnel kayo ng ano? 13 anong kalukuan ginagawa ninyo? kinakaya-kaya ninyo ang motorsiklo ba't di kayo pumapara na ibang sasakyan? kalukuan yung ginagawa nyo brother ayan o naka, naka puro motorsiklo hindi nga nakita ko nga eh. kaya nga pumalik ako eh. Huwag ganun. Bakit kayang-kaya nyong pulihin ng motorsiklo? Yung ibang sasakyan, hindi. Manguhula ba kayo para yung ibang sasakyan? Walang violation? It wala hindi. Nakikita ko naman ni eh, brother eh. Yan o, no, puro motorcycle riders. Para, para. Sister. Sister. po yung. Ito po yung Hindi nga eh. Opo, opo. Kita ko nga. O oh, sige, may isang four wheel. Oh, pero, pero ano yung mga nakatambak? Sergeant Aquino? Opo. Sergeant Aquino? Opo. Nakakapikon kayo eh. Masyado ninyong kinakaya-kayang mga riders eh. Duwag ba kayo? O, oh, ikaw, tanungin kita. Gusto mo ba sabihin ang kriminal sa hanay lang ng riders? Oh, sino yung mga nangaambus? Anong ginagamit na sa sasakyan? 4 wheel. Oh, bakit ganyan ang ginagawa niyo? Saan ka? Sa Region 4? Ipo, naik Naik? Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Hindi ko kayo pinagbabawalang manita. Kasi law enforcement. Pero nakakabwisit yung ginagawa niyo. Riders lang kinakaya-kaya nyo. Oh. Nakakabwisit kayo eh. Dahil walang kakaya ng riders. Maliliit lang. Eh ikaw ano? Taga ticket ka lang. Kalukuhan yang ginagawa nyo eh. Lilinawin ko, brother. Ha? Hindi ko pinagtatanggol ang riders sa may violation. Ha? Ang ikinakabwisit ko, kinakaya-kaya nyo ang riders ba't di kayo makapamara ng naka-four-wheel lalo na kung takot kayo brother, huwag ganun discrimination yan eh malaking kalukuhan yan nakakapanginig kayo ng laman eh kalukuhan yan, o iyo, kamit Ngayon, papara ka ng jeep Papara ka ng jeep Dahil nas, nasabon ko kayo Palisin yung jeep na yan Ba't niyong pinara? Dahil kino question ko kayo Ah brother Ako, hindi ako personal na nagagalit sa 'yo Nagagalit ako sa sistema ginagawa nyo Nakakapanginig kayo ng laman ah Oh magsalita ka. Wow. Natawagan ka. Palisin niyo yung mga motor. Madam. Pakisabihan mo nga yung hepe ng ano daw to. Brother, LTO ano ka? Naik po. Sabihan mo nga madam yung hepe ng LTO naik. Nabubuisit ako, kinakaya-kaya ang mga riders. Nanguhuli dito sa Cavite, puro motorsiklo lang pinapara eh. Hmm. Malaking kalokohan yan. Diskriminasyon yan. Hindi ko sinasabing wag manghuli ang LTO, pero gawin ng tama ang trabaho. Pakisuyo, madam. Nakakapanginig ng laman tong mga to eh. Pasuyo, thank you. Umalis na kayo. Patukuan niyo Palisin yung mga motorsiklo. Umalis na kayo. Brother, kung hindi niyo kayang sitay ng ibang sasakyan, huwag kayong manghuli ng motorsiklo. Makinig kayo mga kapatid. Ha? Police personnel and LTO. Force multipliers. Hindi ko kayo pinagpapawalang manghuli. Ang hindi ko gusto sa ginagawa ninyo, motorcycle riders lang ang kinakaya nyo. Kung takot kayo sa naka-four wheel, wag na kayong manita. Wag na kayong manghuli. Kasi hindi 'yan yung tamang pagpapatupad ng batas, dapat patas. Hmm. Dapat patas. Ah? Dapat Wag niyo ipahalata sa publiko na takot kayo sa mga naka four wheels. Oh. Sino ang bobo na rider criminal dadaan sa checkpoint sa pulis? Oh. Sino ang nang ambos yung mga pinatay na personalities? Anong ginamit ng nagambos? ambos Four wheel motor. Four wheel sir. Oh, anong ginagamit ng nangaambus? May four wheels, merong simple. Pero karamihan? Four wheels. Oh, anong nangaambus? Karamihan. Karamihan, four wheels. Three. Oh, bakit motor lang kaya nyo? Ah. Huwag ninyong bastusin ang mga riders. Pambabastos yan eh. Parang pinapakita natin sa publiko, riders lang ang... Violators. Mm. Paglilinaw ha. Hindi ko kayo, brother, pinagpapawalan. Ang gusto ko lang patas. Oh. May kapatid kang rider. May kapamilya kang rider. Kayo, may kapamilya kayong rider. Eh kung yun lang ay pahuli ko. Okay lang sa inyo Huwag naman ninyong bastusin ang mga riders Pambabastus yan eh Brother Yes sir Pambabastus yan eh Dahil sila maliliit na tao lang Oh. Tapos Nung nasita ko kayo Papara kayo ng jeep Oh. O oh, sige On the level Magsalita ka kung mali ako. Sige. Usapang barkada, usapang kapatid. Tama ako, mali. Tama naman siya. O ikaw, magsalita ka. O ikaw. Ikaw. Tama, kapatid, wag mo kong bulahin. Kita ko Kung nakita ko, may mga four wheels. Ba't ako mag-abala? Oh. Kapatid, on the level, magsalita ka. Dalaki ka naman. Tama ako, mali. Okay. Oh. Huwag natin gawin yung mali. Ikaw, may may kamag anak kang rider. Ang okay. rider Oh, wag na ikaw. Okay. Oh, ito lang ay pahuli ko, okay lang sa'yo. Ikaw, may kamag anak kang rider. Oh, yun lang ay pahuli ko. Okay sa'yo iyo hindi. Ay nako palusot kayo eh. Kung ang kakayanin niyo lang kapatid, riders, wag na kayong manita. Malaking kalokohan 'yan. Sabihin niyo sa jefe niyo. Kasi yan pambabasto sa maliliit na motorista. Oh, yun oh, highly tinted oh. Otse. O, yung sasakyan na yan. Paano ka makakatiyak na nakarehistro yan? Huwag ninyong suportahan itong ginagawa ng LTO pag mali. Ginagamit lang kayo. Pasensya ha. Huwag ninyong ginagamit ang pulis doon sa mali ninyong ginagawa. Kapatid, on the level. Eh, kita ko naman, lalaki ka eh. Tagasan ka? Kasi lang po. O, nyo ka, matapang ka. Sabi mo ay nandiretso sa akin kung mali ako. Sir, tama po sir. O, oh, ikaw? Tama. Tagasan ka? Cavite City po. O, oh, Caviteño ka, matapang ka. Sabi mo, sabi nyo kung mali ako. Respetuhin natin ang bawat motorista, mayaman o mahirap. Yes sir. Ha? Yes sir. Gamitin nyo ang polis. Magpatulong kayo, provided tama yung gagawin. So, anong oras na? Alam ko na sir. Kumain na muna kayo. At kung hindi ninyo kayang gawin ng tama, magsilayas na kayo. Yes, sir. Kung kaya nyo namang gawin ng tama, bumalik kayo. Apo. Para ba? Yes, okay, sir. Ako, pasensya na. Kaya ako, medyo matasang boses, medyo nanginginig ang laman ko eh. Alam nyo kung bakit? Bata pa ako, kita ko na yung pangabuso ng pulis sa may hirap. Eh ngayon kongresman ako. Alangan naman, okay lang ba sa akin? Hindi gano'n. Hindi tayo magkakaaway. Hindi ko lang papayagan kapatid yung nakasanayang gawain. Hindi ko lang papayagan na ipagpatuloy. Oh. Baka ko confuse kayo. Hindi ito trabaho ng kongresman. Wala lang magtatanggol do sa maliliit na motorista. Oh sa mahal loob mo sa akin Buti oh. nakakaintindihan tayo oh. Ano, masama loob mo sa akin Brother, ha? Ah, Iusin nyo ha? Ah. Thank you sir Pag hindi nyo binago yan, mag-aaway-aaway tayo okay? yes, Okay? Oh. Mamayot ka, mag-reduce ka Pamilyado ka ba? Oo oh, oh, po Oo, oh. bata pang anak mo Mag-ayos ka, pag na-stroke Tigok. O sinong kawawa? Oh. Di pa kasay. Tulungan nyo ang LTO. Basta tama ang trabaho. Kung mali, huwag ninyo suportahan. Okay? Yes, sir. Oh, claro. Thank you, sir. Buti yung malinaw, ha? Hindi tayo magkakaaway. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you. Sir. Claro mm. yan, ha? Yes, sir. Sige, kumain na muna kayo. Yes, sir.